Medyo umuulan na naman ho dito.
Binaha rin po ang ilang lugar sa Visayas at Mindanao dahil sa ulang dulot ng shear line. Abot tuhod na baha ang naranasan sa Roxas City sa Capiz. Nahirapan tuloy tumawid ang mga residente. Sa bayan ng Sapian, gumamit na ng bangka ang mga otoridad para i-rescue ang mga residenteng stranded. Sa Kalibo, Aklan, unti-unti nang humuhupa ang baha. Patuloy naman ang monitoring sa mga bahay na malapit sa mga ilog at tulay sa Batan.
So grabe, brown out pa jud.
Sa Mindanao, binaha ang paaralang yan sa Barangay Analuz sa Kiamba, Sarangani. Ayon sa guro roon, abot baywang ang naranasang baha. Dahil dyan, ilang gamit ang nabasa at nabalot sa putik. Nananawagan sila sa mga otoridad para maiayos na ang drainage at water outlets malapit sa paaralan.
Medyo umuulan na naman ho dito.
Nagkabutas sa bahagi ng Roxas Boulevard na sakop ng Pasay. Alamin natin kung apektado ang daloy ng trapiko roon. Ngayong Lunes, may unang balita live si Bam Alegre. Bam?
Ian, good morning. Nasira ang box culvert sa bahaging ito ng Roxas Boulevard southbound lane sa ating likuran. Kaya pansamantalang hindi magagamit ang bahaging ito ng bike lane at sidewalk. Tila butas na sumulpot sa gilid ng kalsada ang pinsala nangyari nang bumigay ang box culvert na ito sa Roxas Boulevard sa Pasay. Damay rin ang sidewalk at pinakita rin nito ang lagusan sa ilalim ng kalsada patungong creek. Tinakpan muna ng MMDA ang nasirang box culvert at pinaligiran ng orange plastic barrier para hindi makadisgrasya ng mga motorista. Agad nakipag-ugnayan ng MMDA sa Department of Public Works and Highways o DPWH para sa pagkukumpuni nito. Ayon sa DPWH, 1970s pa ginawa ang mga box culvert na daanan ng tubig at parte ng flood control system sa lugar. Dahil sa kalumaan ng mga estruktura at sa laging pagdaan ng mga mabibigat ng truck, kailangan ng kumpunihin ito. Sa katunayan, noong January 2022, may nasira na ring box culvert dito rin sa lugar ng Roxas Boulevard southbound na bahagi naman yan sa tapat niya ng Libertad Pumping Station. Isinara ito sa loob ng 6 na buwan para kumpunihin. So, Igan, ngayon nakikita ninyo yung lawak ng pinsala na ito. Ito yung butas na talagang, baga, diretso talaga ng creek yung butas na yan. Ito ay posibleng epekto raw ng wear and tear sa kalsada. Ayon sa MMDA, lalo na sa kanilang tala, halos 2,000 cargo truck at mga trailer ang dumadaan sa bahagi nito ng Roxas Boulevard kada araw. Ito ang unang balita mula rito sa Pasay, Bam Alegre, para sa GMA Integrated News.
Nakalabas na ng Veterans Memorial Medical Center si Office of the Vice President, Chief of Staff, Undersecretary Zuleika Lopez nitong Sabado. Kasunod yan ang release order sa kanya ng House of Representatives matapos niya makumpleto ang kanyang medical examination. Batay sa utos, kailangan dumalo si Lopez sa mga susunod pang pagdinig ng House Committee on Good Government and Public Accountability. Kaugnay sa confidential funds ng OVP at Department of Education. 10 araw ipinakontempt si Lopez dahil sa undue interference nang sabihan umano ni Lopez ang Commission on Audit na huwag ilabas ang mga dokumento ng confidential funds sa kabila ng subpoena ng Kamara. Sinagot ni Vice President Sara Duterte ang sinabi ng isang kongresista na siya raw ang pasimuno ng mga gulo ngayon sa politika.
Nagsimula lang naman lahat ng kaguluhan na ito noong mangarap ang ating Vice Presidente na maging presidente ng maaga.
Unang-una, the presidency of 2022 was mine already. Na nanalo na ako sa surveys, lahat ng tao solid na, united na for my candidacy. Pero I gave it away because I felt I had to do some other things other than being president of the Republic of the Philippines.
Giit ng bise, nagsimula ang away politika dahil sa anyay terorismo, harassment at pagbabanta sa mga tauhan ng Office of the Vice President. Kinumpirma naman ng bise na dadalo siya sa susunod na pagdinig ng House Committee on Good Government and Public Accountability. Kaugnay sa paggasta sa confidential funds ng OVP at DepEd na pareho niyang hawak noong 2022 at 2023. Hindi sinabi ni VP Duterte kung makakapunta siya sa NBI sa December 11 para sa investigasyon kaugnay sa pagbabanta umano niya sa Pangulo, First Lady at House Speaker. Hindi sumipot ang bise sa NBI nitong Biyernes dahil huli na raw niyang nalaman na kinansela ng Kamara ang pagdinig na kasabay noon ng subpoena ng NBI. Tumanggi naman magkomento si VP Duterte sa sinabi ni Pangulong Bongbong Marcos na hindi siya pabor sa pagpapa-impeach sa VP. Nanawagan na ang International Criminal Court o ICC sa mga gustong tumestigo sa investigasyon sa war on drugs ng Administrasyong Duterte. Muli naman iginiit ng Department of Justice na hindi sila makikialam. May unang balita si Jonathan Andal.
I'm asking the ICC to hurry up, start the investigation tomorrow. The ICC does not scare me a bit.
2 linggo matapos ang hamon na yan ni dating Pangulong Rodrigo Duterte, inilabas ng International Criminal Court o ICC ang panawagan para sa mga saksi. Para ito sa investigasyon nila sa alegasyon ng mga krimen laban sa sangkatauhan, kabilang ang anilay pagpatay, torture at karahasang sexual sa gyera kontra droga ng Administrasyon Duterte. Umaapela ang ICC na lumutang ang mga direktang saksi, kabilang ang mga miyembro ng PNP at iba pang alagad ng batas na may nalalaman o kinalaman sa mga nangyari. Kung gustong tumestigo, bisitahin ang link na ito para maibahagi ng konpidensyal ang inyong paunang impormasyon. Sabi ng abogado ng mga biktima ng umano'y EJK o extrajudicial killings ng Duterte administration, malaking bagay ang website lalo't hindi na miyembro ng ICC ang Pilipinas, kaya hindi sila makapagtatayo rito ng opisina o helpdesk na tatanggap ng mga testigo.
Ang palagay ko dito, naghahanap din sila ng dagdag na impormasyon na magko-connect kay Duterte doon sa patayan. I would say that the ICC is now preparing for trial, not just an investigation.
Pero ligtas naman kaya ang pagkakakilanlan ng sinumang lulutang na saksi sa ICC?
Meron silang ganong proseso na kung ang information mo ay material, mabigat, at kailangan-kailangan para sa trial, eh, aalokin ka ng witness protection. Posibleng ang witness protection mo ay sa loob ng bansa o maaring ilipad ka sa The
Umaasa rin sila na ngayong Disyembre may lalabas ng warrant of arrest laban kay dating Pangulong Duterte. Sabi ni Conti, sakaling arestuhin si Duterte sa Pilipinas, ililipad daw muna ito sa isang bansa na miyembro ng ICC bago dalhin sa The Hague sa the Netherlands. Sinusubukan pa namin kunin ang panig ni dating Pangulong Duterte. Ang Department of Justice hindi raw manghihimasok sa anilay independent process ng ICC. Itong unang balita, Jonathan Andal para sa GMA Integrated News.
Sari-saring issue at kontrobersyal lumutang sa bansa sa mga nakalipas na buwan, kabilang dyan ang issue sa Pogo, malapit na, illegal na droga at kung ano-ano pa. Para po sa talakayan niya, makasama natin live si DILG Secretary Jonvic Remulla. Magandang umaga po, Secretary.
Magandang umaga, Arnold. Magandang umaga sa lahat.
Welcome, welcome.
Saan ba ang camera ito?
Opo.
Magandang umaga.
Unahin po natin yung Pogo. Eh, malapit na ang deadline para magsara sila. Meron daw mga Pogo na nagpapanggap na BPO companies o kaya nagiging maliliit sila galing sa malaki. Kumusta na ho yung ating pagbabantay sa kanila?
As of now, ang concentration namin ay yung 47 remaining active licenses. So December 15, umpisa na kami sa visitation ng lahat ng mga sites sila. Dapat pinakita nila na winding down na.
Okay.
At in-account na namin na lahat ng visas ng mostly Chinese nationals na pumunta rito on a working visa para sa POGO. So may interconnection ng dalawa eh. After wala ng POGO, dapat umalis sila sa bansa kasi wala na silang working visa rito. Hindi na valid.
Tama ba yung info lumilipat sa Visayas at Mindanao?
Guerrilla operations na lang kasi yung Ang nangyari dyan, natuto yung mga Pilipino na gumawa ng sarili nila.
Ah, okay.
Sila na <laughs> ang gumigimik.
<laughs> Sila ang operator.
Sila na ang dumidiskarte. Pero maliliit lang yan eh. Hindi nila kaya ng malaki na eh.
Ah, okay. Pero ito, clarification lang, kahit lisensyado ka, hindi ka pwede na by December 15.
Kahit
Oh.
lisensyado ka, Pilipino, Chinese, American, basta POGO license ka, December 15 dapat wind down ka, December 31 dapat sarado na.
Okay. Issue ng droga, sabi niyo po, ang main source ng drug trading ay nasa Bilibid pa rin. Kilala ba sino mga nasa likod niyan at paano nila nagagawa kahit nakakulong na sila?
200 high value detainees ang ando doon.
Wow.
Ang mahirap sa Bilibid ay may kultura doon ng yung institutional personnel na may sarili silang sistema kung paano sila nagpapasok ng mga communication devices.
Okay.
So every week, mag-sweep sila. Every week, may nahuhuli.
Oo.
2 weeks later, pag sweep, meron na naman. So there's simply something wrong. So gagawa na ng high detention, high maximum security facilities sa Mindoro and two other islands para ma-isolate na talaga sila.
Doon na sila. Hindi ba kaya ng mga pambag o pang...
Hindi eh, hindi kaya eh. Kasi ang Bilibid ngayon katabi ng Alabang eh. So kung patay mo yun, buong Alabang walang signal.
Okay.
So ilipat na dapat talaga sila, ilayo na sila sa main civilization.
Maganda yan. Eh kapag ba naresolve yung drug trading sa Bilibid, masabi natin na malaking bahagi na rin ng ating problema sa droga, mababawasan?
Mababawasan ang supply side ng malaki.
Okay.
Kasi sila, doon yung main trading center eh. Parang doon yung, parang Makati Stock Exchange yun eh.
Doon pa rin yung utos, ha? Oo. Oo.
Doon lahat ng palitan ng transaksyon, tapos sa labas lahat ng galawan.
Hindi ba sila magkakaaway, yung mga high value ano na yan?
Parang may sistema na sila eh. May kanya-kanyang ano, kaya nga ano na sila eh. Organized crime na talaga sila.
Pero kamusta ba yung drug problem natin? Kontrolado ba o mas malala pa ba?
Going down, ang isa lang naman economic metric dyan yung price ng shabu eh. Umaakyat siya as compared to 4 years ago.
Mm-hmm.
Ibig sabihin, the supply is down and the demand is going down also.
Oh.
So, yun lang ang metric mo talaga.
Saan ba nakatutok yung ating kampanya kontra illegal na droga?
Supply side na ngayon.
Supply side. Big fish, meron target?
Supply side. Big fish, supply side, entry points sa Philippines, Southern Philippines, mula sa Timor-Leste, ang main ano nila, main transition point.
Oo.
Galing rin doon sa Southeast Asia, papunta naman sa Manila International Container Port.
Okay.
Ayun rin ang big weakness natin.
Yung argumento na dapat may EJK, may namamatay, nakakatulong ba mabawasan ang problema?
Eh, hindi eh. 60,000 killed supposedly in 2016 to 2022, hindi rin naman natapos eh.
Okay.
So I don't believe na yun ang solusyon.
Kailangan patayin sila.
Oo.
Sabi ng PNP, magsasampa sila ng dagdag na reklamo laban kay Vice President Sara Duterte. Saan pumapasok dito ang DILG sa itong nagdaang mga araw, eh, mainit ang ating politika?
Sobrang init. Kasi kami ay sa civilian peacekeeping side.
Okay.
Ang nangyari doon nung ini-enforce yung order para i-transfer siya sa veterans, naging very violent ang reaction ng security forces ni Vice President.
Okay. Okay.
At ang threats ni Vice President directly to the President, the First Lady, and the Speaker ay diretso sinabi on air. So ayun ang basis ng mga complaints.
May dagdag bang complaint pa ang DILG dito?
Wala. So far, ayun pa lang. Yung security niya were very abusive. Pinagmumura yung mga PNP who were just doing their jobs.
Okay.
So nirelieve na lahat sila. Pinalitan na ng mga organic PNP personnel para mas kontrolado na yung sitwasyon.
Oo. Mukhang di niya tatanggapin daw eh. Yung mga...
Well, prerogative
Wala siyang tiwala sa lahat na raw.
niya yan, but they were put there for her. Para sa kanya naman talaga yan.
Trabaho naman na protektahan natin eh, no?
Trabaho naman talaga yan. Oo. Kahit ako, hindi ko kilala mga security ko ngayon eh.
Okay.
Hindi ko sila kaya. They were inassign ng Camp Crame sila. But I accepted them kasi kasama sa trabaho yan eh.
Itong Biyernes po, may sasakyang naka-register daw sa DILG. Pulis, ha? Illegal na dumaan sa EDSA Busway. Ano nang follow-up natin dito?
Well,
Rehistrado talaga sa inyo?
hindi.
Oh!
Private vehicle siya.
Private!
Private vehicle siya. Ang driver ay contractual driver ng isang OIC director namin.
Okay.
So, kinukuha pa namin yung finer points in investigation. Number one, contractual employee siya.
Oo nga eh.
Number two, hindi siya police.
Oh.
Number three, hindi namin sigurado kung yung amo niya, yung OIC director, ay kasabay niya sa sasakyan. So, the driver will be relieved as of December 31. Charges will be filed for impersonating a police officer.
Eh, yung contractual ano nyo?
Ayun, i-relieve na rin siya ron. Pero yung charge sa kanya na impersonating a police officer, kailangan gawin. Kasi baka maging ano yun eh, baka masanay yung mga tao eh.
Ayan, oh.
Ayan.
Saka DILG, eh, gamit eh. Oh.
Ayan, ang hindi namin makita kung meron siyang sakay sa likod na kung kasama niya yung director.
Okay. Pwede kasi magbanggit eh, di ba?
Oo.
Oo.
Tsaka private vehicle yan eh. Hindi siya government vehicle. Hindi pula yung plaka.
Okay.
So, hindi kami sigurado kung ano talaga. Hindi pa, ini-investigate pa yung ano, yung tatlo, kung meron kasabay talaga sa loob.
Maganda, mabilis ang naging action nyo dyan.
Opo.
Eh. Biro mo, buong institusyon nyo nadadamay sa simpleng bawal dumaan, hindi masunod.
Oo nga po eh. At saka, kita nyo, gusto pa tumakas. Oh.
Eh kaya nga.
Abusive talaga eh.
Oo.
Abusive. Kaya talagang kailangan file na charge.
Nakausap nyo na yung contractual ano na yun?
Naka-investigation na siya. Nag-show cause na kami.
Pero hindi nyo nakitang...
In-investigate rin. Hindi na ako yung sa ilalim namin. Yung nag-show cause na, nagpaliwanag na siya, nagpaliwanag na rin yung director.
Kinukuha na rin namin side ng tatlong apprehending officers para makita namin talaga kung ano nangyari.
Oo nga eh. Eh, batukan nyo. Okay. <laughs> Kumusta yan po natin yung paghahanda ng eleksyon 2025? Naku, napakahalaga ng papel nyo dyan. May mga election hotspots na ba tayo o yung mga area of concern ngayon kung tawagin?
Meron tayo 37 hotspots, 28 nasa BARMM.
Mindanao pa rin? Ah, kalat. Okay. Wow.
<laughs> 28 nasa BARMM.
<laughs> That's BARMM, oh.
Meron sa 3rd and 4th district ng Leyte. Leyte ba yan?
Oh.
Meron rin sa northern, sa Central Luzon. Konti na lang kumpara sa dati. Pero generally, we don't expect a violence-filled elections.
Violent election, oh. Pangamba po ng mga election watchdog na baka gamitin yung mga ayuda ng gobyerno, nabanggit na ni VP Sara ito, no? Yung TUPAD, yung AKAP sa vote buying. Minomonitor niyo rin ba yon?
In continuous program kasi siya eh. So it's up to the speaker to and the COMELEC to talk kung ano ang bawal, ano ang hindi.
Oo. Okay.
But as of now, authorized pa rin sila hanggang February sa disbursement.
Hindi pa official campaign kasi.
Hindi pa official campaign.
Oh, okay.
Oh, hanggang March pa yata sila. Bawal na yata senators pagdating ng Feb 1, bawal na yata yung mga senador.
Oo. Ah, sa lokal. Oo. Pakibantay na rin yung pagbubulgar ni Commissioner, ni Comelec Chairman, no? Garcia, na naabuso yung mga barangay certificate para daw dumami yung botante po doon sa isang lugar.
Totoo yan. Totoo yan.
Eh, nung busisiin nila, may isa palang barangay chairman, tatakbo yata, no?
Oo.
So, kamusta na yung paglilinis ng barangay certificate? Inalis na ba muna sa kanila?
Hindi mo matatanggal yung function of law yan eh.
Okay.
Pero ang exclusion proceedings, ini-encourage namin yung lahat ng mga kandidato na umpisahan na nila yung exclusion proceedings. Pumunta sila sa COMELEC, i-research sila, i-file nila.
Okay.
Tapos i-investigate namin yung barangay captains na in collusion with the DILG officers para ilipat yung mga botante. So investigation phase pa rin kami hanggang ngayon.
Oh, ay, good luck, good luck po dyan. Balitaan nyo kami. At maraming salamat, DILG Secretary Jonvic Remulla. Taas presyo sa LPG ang bungad sa mga consumer ngayong Disyembre. Nangangamba ang ilang negosyo dahil bawas na naman ang kanilang kita, magpapasko pa naman. Yan ang unang balita live ni EJ Gomez. EJ!
Igan, marahil marami nga ang excited, no, sa pagpasok ng December dahil ibig sabihin yan talagang Pasko na at may Christmas bonus na. Pero ang bonus na yan matatapyasan dahil sa taas singil sa LPG ngayong buwan.
Ang karinderyang ito sa Santa Mesa sa Maynila, bukas magdamag. Tuwing madaling araw, patok ang mainit nilang sabaw gaya ng lomi. Maraming customers ang galing sa iba't ibang lugar. Halos di raw mapahinga ang mga tagapagluto nila dahil sa dami ng dating ng mga order. Ang LPG nga na nagagamit nila kada araw, umaabot daw sa 15. Kaya ngayong may taas singil na 1 peso at 20 centavos sa kada kilo ng LPG ngayong buwan, aabot daw sa halos 6,000 pesos ang mababawas sa kanilang kita sa isang buwan.
Napakalaking epekto nun sa amin. Lalo na po't hindi lang isa, dalawa, umabot po kami ng 10 hanggang 15 LPG kada araw. At saka mabigat po siya kung tutusin kasi sa mga gastusin po sa araw-araw, pamamalengke, pampasahod, at saka syempre po ngayon December, alam naman po natin na kagaya kong staff, nag-expect ng mga 13-month pays and bonus. Kaya sobrang laki po siya ng epekto.
Si Nanay Emetria naman, isa lang ang ginagamit na LPG sa bahay, pero halos 200 pesos din daw ang mababawas sa budget ng kanyang pamilya ngayong may dagdag singil sa LPG.
Malaki pong epekto sa amin yun, yung sa pagtaas ng LPG po. Pambayad na rin po namin yun sa mga bills or tubig, ilaw, saka pambahay po namin, pambili rin po ng bigas at pambili ng pagkain po.
Lagi na lang po bang increase? Kailan naman po namin mararanasan yung 1 peso or higit pa na magbabawas naman po yung mga bilihin? Hindi naman po lahat ng tao ay payaman, may mga pahirap din po.
Igan, kwento pa ni Jeline, no, nangangamba raw sila ng mga staff na baka maapektuhan yung kanilang Christmas bonus. Dahil bukod daw kasi sa LPG, yung mga gastusin nilang rekados, no, yung presyo ng karne at mga gulay ay patuloy din daw sa pagtaas. Samantala, sisikapin natin kunan ng pahayag ang Energy Department ukol sa taas singil sa presyo ng LPG ngayong huling buwan ng 2024. At yan ang unang balita mula rito sa Maynila. EJ Gomez para sa GMA Integrated News.
Mga kapuso, kabilang si dating unang hirit host Rhea Santos sa kinilala ng 75 Faces of Migration sa Canada. Highlight ng pagkilala ang mga kwento ng mga Pilipino at Filipino-Canadian doon. Sa kanyang Facebook page, nagpasalamat si Rhea sa pagkilala. Sabi niya, leap of faith ang ginawang pag-migrate sa Canada ng kanyang pamilya noong 2019.
Nag-aral at nagtapos siya ng Broadcast and Online Journalism sa the British Columbia Institute of Technology.
Nagpasalamat din si Rhea sa mga kababayan natin sa Canada dahil sa pagtitiwala ng kanilang mga istorya para maitampok sa kanilang programa. Congrats, Mare!
Oo nga, malayo na malapit pa rin, di ba?
Totoo. Samantala, dagdag na record-breaking achievements para sa Hello, Love Again movie ni na Alden Richards at Kathryn Bernardo. In just 7 days, $1.4 million o mahigit 82 million pesos ang kinita niyan sa box office sa UAE, Qatar, Saudi Arabia at Oman. Hello, Love Again na ang highest grossing Pinoy film sa Middle East. Dagdag sa listahan ng achievements nila doon.
Bago pa yan, highest grossing Filipino movie na rin ang Hello Love Again sa Australia. Sina Alden at Kath bubisita sa ilang sinehan sa Dubai para personal na mag-hello at pasalamatan ang kanilang fans. Mare, next movie niyan, Hello Love Forever. Oh!
Oh, sana naman!
<laughs> Pwede, pwede.
<laughs> Pero ang galing. Congrats, guys.
Yes, congrats. Galing nila, no?
Kapuso, mauuna ka sa mga balita. Panoorin lamang ang Unang Balita sa Unang Hirit at iba pang award-winning newscast sa youtube.com/GMAnews. I-click lamang ang subscribe button. Sa mga kapuso abroad, maaari kaming masubaybayan sa GMA Pinoy TV at www.gmanews.tv.